K B L Weekend Games, Anyang at Rhenz Abando laban sa team ng Seoul S K Knights na meron namang Arvin Tolentino, isa ito sa laro ngayong araw. Naisahan ng Wonju sa kanilang huling laro ang Anyang at ang goal ng Red Boosters ngayon ay ang makabawi, makuha naman nila ang panalo pero hindi nga rin ito magiging madali dahil na rin sa ang kalaban ay ang team ng Seoul S K Knights na merong Arvin Tolentino at malakas-lakas rin ang team ng Seoul S K Knights dito sa K B L. three-point shooting ni Arvin Tolentino, talaga namang hindi magpapahuli sa K B L, merong asinta o tirada, kayang-kaya na maiskuran ang depensa ng kanilang kalaban. Rhenz Abando, ayos na ayos ang kanyang depensa at mas maganda kung aangat na rin ang kanyang opensa. Kailangan na kailangan siya ng Anyang sa opensa, lalong-lalo na kung talagang inaalat na rin ng kanyang mga kakampi kagaya noong last game, hindi gaanong gumana ang opensa ng kanilang mga shooters at sa mga pagkakataon na ito kailangan talaga na maging solid ang opensa ni Abando nang sa ganon ay hindi mahirapan ng Anyang sa kanilang mga laro. Makakapaglaro sana si Abando sa Southeast Asian Games, yun nga lang hindi talaga kabilang ang Sokor sa kompetisyon na ito. Isa sa balakid o hadlang para hindi mapayagan si Abando sa Southeast Asian Games, hindi papayagan ng kanyang mother team dahil nga sa ongoing rin ang kanilang laro sa K B L kapag tumatakbo na ang mga laro sa Southeast Asian Games. Parehong nasa tuwa ng team ng Anyang at ang team ng Seoul S K Knights sa standings at ito rin ang unang pagkakataon na magkaharap sa regular season ng dalawang teams na ito. Magkakasubukan sila ngayon kung sino ang mas matatag at may maibubuga sa kompetisyon. Ayos ang depensa ng Anyang para sa atin, yun nga lang nakita natin sa kanilang huling laro na kailangan nga rin maging solid ang kanilang opensa nang sa ganon ay makuha nila ang panalo. Sa dalawang sunod na panalo ng Anyang ay nakita natin na malakas ang depensa nila tapos maganda-ganda ang kanilang opensa, mas maganda kumpara sa ipinakita nila laban sa team ng Wonju. Palaging magkasama ang magandang opensa at depensa sa kada laro para makuha ng isang team ang panalo. Hindi nga nakuha ni Abando ang resulta na kanyang gusto sa kanilang last game laban sa team ng Wonju, pero ito pa lamang ang simula para dito kay Lakay dahil hindi sa isang laro nakikita ang tunay na lakas ng isang manlalaro. Sa laro ng Anyang laban sa team ng Wonju, dito nabigyan si Abando ng mas maraming pagkakataon sa opensa pero hindi nga ganon kaganda ang resulta, at kung bibigyan ulit siya ng pagkakataon laban sa team ng Seoul S K Knights ay malaki ang chance na mag-iba naman ang resulta ng kanyang opensa. Mas magandang shooting ability naman ang kanyang maipakita. Maraming beses na rin na nagpakita ng magandang laro si Lakay at meron rin naman yung pagkakataon na kagaya ng laro nila laban sa team ng Wonju ay hindi nga ganon kainit ang kanyang opensa pero merong mas malala pa nga sa kanya sa team ng Anyang na kanilang local player. Darating rin tayo sa magandang laro ni Abando at lalong lalo na kung yung mga plays ay mabilisan kagaya ng nagagawa ni Abando noon sa Anyang, alley-oop kaagad sa una at mabibilis na pagkat sa basket dito.
Malakas si Lakay pero kailangan nga rin na maging magaling ang kakampi ni Abando. Dapat masabay niya ang bilis ng pagkat ni Rhenz Abando dahil iba kung magkat si Abando, may kabilisan, kitang kita yan sa kanyang mga plays na kanyang nagawa na sa dating Anyang. Nakita rin natin na halos karamihan sa tira ni Abando ay spot-spot na lamang, walang team play para sa kanya. Parang pilit ang tira ni Lakay sa kanilang huling laro laban sa team ng Wonju.